Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Simulang itinatag at pinamunuan ni Nur Misuari ang grupong M N noong dekada setenta dahil sa paniniwalang sobra na ang panggigipit ng pamahalaang Marcos noon sa mga Moro sa Mindanao, ay dito na lumawak at dumami ang miyembro ng grupo na handang makipagsabayan sa tropa ng gobyerno. Kaliwat kanan ang sagupaan ng mga Moro at tropa ng gobyerno dahil sa magkabilang paniniwala at ipinaglalaban ng isa't isa. Sumibol na rin ang iba't ibang armadong grupo na suportado ng dalawang magkakatunggali. Inarmasan ng pamahalaan ng mga Kristiyanong sibilyan sa ilang lugar sa Mindanao para labanan ang kalaban nilang Moro. Dito na nakilala ang grupong Ilaga na pinamunuan noon ni Feliciano Luces. Hindi naman natapos ang kaguluhan sa Mindanao kahit pa noong panahong napalayas na si Marcos at pinalitan ni Cory Aquino. Bagkus, mas lalong dumami pa ang mga grupong kumakalaban sa gobyerno. Kahit mismo sa grupong itinatag ni Nur ay may mga kumalas din at nagtayo ng sarili nilang samahan na siya namang panibagong kalaban ng pamahalaan. Ito ay ang grupong M I na itinatag at pinamunuan ni Hashim Salamat. Dahil umano sa suporta mula sa ibang bansa ay lumakas ng lumakas ang grupong M I at dumating pa sa punto na nasapawan na nito ang grupo ni Nur. Nagparamdam ang M I sa hindi nila pagsang-ayon sa ilang ginagawa ng gobyerno at kagaya ng ipinaglalaban noon ni Nur na malibre ang ilang bahagi ng Mindanao sa pagkakahawak ng gobyerno, ay yun na rin ang gustong gawin at idinidemand ng grupo ng M I sa gobyerno. Para naman sa gobyerno ng Pilipinas, ang ihiwalay ang Mindanao ay hindi kailanman pwedeng mangyari. Hindi lang isa ang relihiyon na pinaniniwalaan ng mga tao sa Mindanao. Rason para hindi ito pwedeng kuhanin na lang ng isang grupo at ipatupad ang kung anumang paniniwala nila kahit pa sa hindi naman nila karelihiyon. May mga batas na gustong pairalin ng grupong M I sa Mindanao sakaling makuha o ibigay sa kanila ito. Batas na batay sa kanilang pananampalataya kung saan inalmahan ito ng ibang grupo sa Mindanao na hindi nila kapananampalataya. Sa bawat hasik ng lagim ng M I noon ay siya namang pagkakaroon ng negosasyon para maiwasang maulit na naman ito. Pero saglit lang itong kakalma at maya-maya ay babalik na naman sa dati ang pangyayari. Ilang buhay ng mga sundalo at sibilyan ang nauutas noon dahil sa kagagawan ng mga miyembro ng M I na sinasabi nilang tumiwalag na sa kanilang samahan. Doon na napuno at napiko ng nooy presidente na si Joseph Ejercito Estrada at nagdeklara na ito ng all-out war laban sa M I. Ito mismo ang salitang nanggaling sa bibig ng dating presidente kung bakit inisya sa M I noon.
From President uh, Marcos, then President Cory, President Ramos,
Marcos.
To you?
To me, it's the same thing all over. Peace talk, ceasefire, peace talk, ceasefire. But bombing continues, kidnapping continues, killing continues, burning of towns continues. Several hundreds of uh, thousands of uh, our people there in Mindanao have been displaced. Hindi mo pwedeng asahan yung mga sinasabi nila. I've been there. O, nagpipisto kami. Re-receive ng peace talk, sinunog niya yung Kauswagan. Anim na batang lechon na namatay. Dalawang sundalong namatay din. O. Ang ibig sabihin, ilan pang buhay ang masasakripisyo rito? Ilang buhay pa magbubuwis tayo? And what kind of government do we have when we cannot impose our own laws in our own land?
April of year two thousand, isa ang tropa ni Sargento Domingo J. Deluana ng Philippine Marine Corps na inatasang pulbusin ng mga kampo ng grupong M I at in-neutralize ang mga manlaban ng mga miyembro nito. Nakapwesto na sa kanilang mga bunker sa mga fighters ng M I sa Matanog, Maguindanao. Misyon ng tropa nila Sargento Deluana ang kubkubin ang kampo ng M I sa poblasyon ng Matanog, Maguindanao noong Abril at trenta taong dalawang libo. Dahan-dahan at maingat na sinubukang pasukin ng tropa ng mga Marines ang pwesto ng kalaban ng madaling araw. Dahil sa magaling na uri ng training na kanilang pinagdaanan ay nagkaroon sila ng bintaha laban sa kanilang mga kalabang M I. Paisa-isa nilang naakupa ang mga lugar kung saan pinipwestuhan at binabantayan ng mahigpit ng mga mandirigmang M I dahil lugar yon ng kalaban kung kaya't natural lang na mas marami sila kumpara sa mga Marines na tropa ni Sargento Deluana. Ang akala nila na tuluyan na nilang matatapos ang pag-assault sa kampo dahil naging matagumpay ang estratehiyang ginamit nila sa umpisang paglusob, pero biglang nabago ito nang biglang nagulat sila ng may mga reinforcement mula sa kalaban na nagsidatingan at binakbakan sila ng binakbakan. Dito na nagumpisang magkaroon ng mga casualties ang tropa ng sarhento dahil sa dami ng kalaban at sa matataas din ng mga kalibre ng armas na kanilang hawak. Sa dahan-dahan na pag-abanse ng mga kalaban ay kakailanganin na nila ng mas matinding armas na pipigil o kahit man lang magpapadahan-dahan sa pag-abanse ng kalaban. Ganon din para makuha nila ang ilang mga kasamahan nilang sugatan. Hindi na nila talaga kinaya ang dami ng bilang ng kalaban kung kaya't para masalba ang kanilang mga buhay at muling makapag-regroup at makapag-isip ng panibagong estratehiya ay kinakailangan na nilang umatras sa kanilang mga posisyon. Pero hindi nila kayang magagawa ito kapag sila ay patuloy na binabakbakan. Kailangan din nilang magsagawa ng opensa para may tsansang makawithdraw ang kanilang tropa. Para magawa ito ay kinakailangang may maiwan na siyang patuloy na raratrat sa umaabanseng kalaban habang nagwi-withdraw ang ilang tropa at daladala ang kanilang mga sugatan. Hindi nagtagal ang ginawang cover fire ng ilang kasamahan ni Sargento Deluana dahil sa tinamaan din ng mga ito.
Ngayon ay magiging isang sitting duck silang lahat sa mga kalaban kung walang magsasakripisyo sa kanila para muling magbigay ng covering fire hanggang sa tuluyang makarating sa ligtas na lugar at distansya ang kanilang natitirang tropa. Ipinagpatuloy ni Sargento Domingo de Luana kasama ang kanyang opisyal na si First Lieutenant Lolinato Tuong ang pagbigay ng covering fire sa kanilang tropa para masigurong makakaligtas sa mga ito. Kahit na alam nila na sa dami ng kanilang kalaban ay alanganin na ang tsansa nilang makasama pa sila sa kanilang pag-withdraw. Palipat-lipat ng posisyon ang dalawang matatapang na opisyal ng Marines habang binabakbakan ng kalaban para mas madaling makawithdraw ang kanilang tropa. Tumba ang bawat kalaban na pilit na pigilan ang mga kasamahan ng Marines na mag-withdraw sa lugar. Pero dahil sa dami ng kanilang kalaban at dadalawa na lang silang bumabakbak sa mga umaabanseng M I, rason para hindi na nila makayanan ito. Hanggang sa tuluyan ang siniguro ng kalaban ay hindi na sila makakatayo pa sa pamamagitan ng paggamit ng klase ng armas na gagamitin sa kanila. Si Sargento Domingo de Luana at First Lieutenant Lolinato Tuong ay binira ng R P G. Tapos na kaagad ang ginagawang paglaban ng dalawa nang sila'y tinamaan nito. Pero dahil sa kanilang katapangan at kahandaang ialay ang kanilang mga buhay para masalba ang kanilang tropa, ay nagawang makabalik sa kampo ng ligtas ang mga sugatan na miyembro ng Philippine Marines. Sa tansya nila ay mas marami pa silang natumbang mga kalaban kesa naging casualties nila dahil sa ginawa ng kanilang dalawang opisyal. Respeto at paghanga ang naramdaman ng buong tropa sa ginawang sakripisyo ni na First Lieutenant Lolinato Tuong at Sargento Domingo J. Deluana ng Philippine Marine Corps. Medal of Valor ang ibinigay na parangal sa dalawang fallen soldiers. Kung hindi sa katapangan na kanilang ipinamalas ay malamang sa baka may mga kasamahan pa sila na hindi na ngayon nabubuhay. Ikaw, handa ka rin bang magsakripisyo para mabuhay ang ibang tao? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.